Nasa studio naman po natin si Ma'am Melanie Gatica. fifty-six years old po si Ma'am Melanie at nirereklamo niya ang konsehal sa kanilang lugar na kumare na rin niya.
Mhm. Mm.
Tungkol po ito sa ginawang paninira sa kanya.
Ah, Ma'am Melanie, ah, ang nirereklamo niyo po ay isang kaibigan niyo rin lang.
Dati po.
Dati.
Mhm.
Okay, so gaano katagal na kayong magkaibigan o magkakilala?
Matagal na po.
Matagal na.
Opo, opo.
Pero nirereklamo niyo ngayon ito siya dahil meron siyang mga sinasabing hindi maganda tungkol sa inyo.
Opo, at saka po dun sa pamangkin ko.
Oh. Ano ang sinasabi niya?
Ninakawan daw po siya ng pamangkin ko na hindi naman niya po napatunayan.
Mhm. Okay.
Pinagharap tapos po na nadamay na po kami lahat, pati po yung pamangkin ko na nasa ibang bansa.
Mhm.
Kasi po pinagbintangan niya nga po yung pamangkin ko na ninakawan siya.
Mhm. Mhm.
Nagpadala po ng pera yung kapatid ng pamangkin ko.
Mhm.
Ngayon po ipinost po ng pamangkin ko yung, yung katunayan resibo na nagpadala siya.
Okay.
Na kasi po baka sabihin, kaya pinost ko, baka sabihin yung, kaya may nagagastos ang kapatid ko, yan yung kinuhang pera sa kanya.
Mm. Mm. Mm.
Nagalit po siya.
Mhm.
Sabi niya po, ano, mayabang ka. Sabi niya, halagang twenty-eight thousand lang.
Okay. Mm.
Sabi niya ganon, pagmamayabang mo.
Mm. Okay. Saan po nangyari itong palitan ng ah, mga salitang ito o ng kwentong ito?
Sa Facebook, diyan sa Messenger.
Sa Facebook. Okay.
Mm-hmm.
Sa Facebook, pero sa public profile ba yung nababasa ng maraming tao o yung iba nababasa ng maraming tao?
Yung iba po nababasa. Yung iba po. Opo, opo, opo.
Yung iba naman, diretsyo na pinapadala sa inyo.
Opo, mga salita po na nakaka...
Mga salita.
Nanghingi na po siya ng tawad.
Ah, okay. O di maganda naman pala ang nangyari.
Opo. Mm.
Ito kasi, Shari, ah, ano kasi public official kasi yung nasasangkot. Isang kon- isang kagawad, konsehal.
Opo.
So, ah, ng ng barangay.
Opo, opo.
O, so ang nagkaya ang ah, ang ah, pinagharap sila parang yung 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 council, councilor no sa munisipyo na.
Opo, ma'am. Ganun lang naman po sana.
Oo. Eh di maganda. O eh yun naman pala eh nagka humingi ng tawad o tapos.
Opo. Tapos po, opo, na humingi, humingi po siya, sabi niya po, sabi niya po, ma'am, patawarin na po siya sa lahat ng nasabi niyang mga salitang hindi magaganda.
Mm. Ah, okay. Okay, sige.
Nabigla lang daw po siya sa nasabi niya.
O sige, at this point, nagkaroon naman na pala ng maayos.
Opo. Opo.
Eh bakit pa kayo nagpunta dito at nagrereklamo?
Eto po, hindi po, eto po nga po, ma'am, patawarin mo na ako, Ma- Mars, na nasabi ko sa iyo, magpatawaran na tayo.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Sabi ko po, hindi ako pwedeng humingi ng tawad sa iyo kasi wala naman akong kasalanan sa iyo, ikaw lang ang may kasalanan sa akin.
Mm. Mm.
Sabi niya, sige, sabi niya ganun. Sabi po nung konsehal ng bayan, ano pa pa ang gusto niyo, Ma'am Melanie, para po talagang mapatawad niyo ng husto si Konsehala Baby.
Mm. Mm.
Ang sabi ko po, mag-public apology po siya sa family namin kasi sa public niya po kami dinaan.
Mm.
Kung pwede mag-public.
Mm-mm.
Nag-public apology naman po siya.
Oh, o di ayun. Oh, so far, Shari, okay pa rin.
Tapos po, opo, eto po, bago sabi ko, ano pa po ang ano, sabi ni Konsehal Ching, yung pinakamataas.
Oh. Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Ang gusto ko po sana magpa- magpatawaran kami, wala na po, tapos na.
Mm.
Wala nang marinig sa amin, wala nang marinig sa, sa kanya.
Mm. Mm.
Kasi tinapos na natin to, okay na.
Mm.
Di salamat po, nagkatapos na po kami, salamat naman po.
Mm.
Nung last year pa po yon, ma'am.
Oh.
Tapos nung October five, ito lang po to, nagtinda po sa, nagtitinda po yung, yung pinagbintangan niyang pamangkin ko sa palengke.
Ito lang, itong taon na ito. Oh. Mm.
Pinuntahan niya po.
Mm.
Sabi niya po doon sa palengke, huwag niyong pagkatiwalaan yan. Magnanakaw yan.
Nako, naulit na naman, Shari.
Ninak- ninakaw, ninakawan ako niyan.
So yung pagbibintang,
Yung pinagawa ng bahay ng niyang mag-asawang yan ay ninakaw sa akin. Pati yung bintana ay ninakaw sa akin. Sabi pong ganon.
okay.
Eh, ang usap,
O sige, ito rin ba? Ito rin ba ang punot dulo nung last year?
opo, opo, yan din po.
O sige, sandali lang ma'am ha. Nandito naman na ngayon sa linya natin si Konsehala Daisy Ricafrente Cabrera. Tama ba ako? Si Ma'am Baby.
Hmm.
Maririnig naman po natin ang panig niya ha?
Opo, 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 opo.
Kasi ang ano natin dito, eh, baka naman pwede mag-usap talaga ng maayos. Ma'am Baby, good afternoon po.
Yes, wala akong kaso.
Ma'am Baby. Oh, good.
Kung siya ipa-diretso niyo, lalaban ako. Kaya kong lumabang, kaya kong depensa ng sarili ko.
Oh.
Natural, isang ta- ang batang niya, palbase siya, malikot ang kamay. Isang taon niya hindi nagpakita sa akin. Tama-tama na malengke ako, nakita ko. Natural, umakyat ang dugo ko sa ulo, malaking halaga yon. Ang kapatid ko, mahihirap yan.
Okay.
Yung perang yon, inipin ko, pinag-ipunan ko yon dahil sahod ng anak ko.
Okay.
Kung ako'y walang niyang tao, <laughs> hindi ako magiging number one konsihala.
Okay, ma'am? Oo.
At hindi ako tatakbong kapitan dahil ang kapi- ngayon ang kapitan hindi natuloy-tuloy. Pero ang mga tao, inaakyat na ako. Sabi ko, teka muna, walang halaga sa akin ang pera. Ang kinasama
Oo.
Marami siyang pera.
ng loob ko, parang anak ko ang turing niya. Labintatlong, labindalawang taon niyang naglalabada sa akin.
Ma'am? Oo.
Palbasa, naging asawa ang anak niya.
Oo.
Ang pamangkin niya, hindi tunay na asawa. Ninakawan ako dahil ang kanyang pamangkin.
Okay. Ma'am Baby. Ma'am Baby?
Oh, yes?
Ma'am, oo. Kasi kung meron po talaga kayong uh, cause of action na tinatawag, ano, meron po ba kayong sinampa na kaso doon sa sinasabi ninyong nagnakaw sa inyo?
Sa batang yan. Ayaw ng asawa ko kasi unang-una ako nang uh, dito bilang barangay, bilang namumuno, ayaw niyang ako eh magreklamo. Pero yan, ipa-E N B I ko dahil malakas ang kutob ko at wala nang iba pa na magnanakaw kundi siya.
Oh, pero Ma'am Baby, last year, nagkaayusan na po kayo, tama ba, na nung nandun kayo sa harap ng isang konsehal?
Oo. Ang, ang nangyari nga, pinagtatawanan ako ng mga tao dito, sila na ang nagnakaw, ikaw pa hihingi ng tawad.
Oo.
Kasi nga,
Oh.
Ma'am, wala naman siya ebidensya eh.
binablackmail nila ako na hindi ako pwedeng magsalita ko mo, ako ay official dito. Maga, ikaw, kung barangay official ka, ang ginawa sa'yo, hindi ka na pwedeng magreklamo at manahimik ka na lamang para masabi ikaw ay mabuting tao.
Oo.
Paano naman ang damdamin ko?
Pero Ma'am Baby, oo, Ma'am Baby, ako diyan ko naman kayo kakampihan kung talagang meron po kayo na nakita at saka meron pong dahilan para magduda kayo o mabigyan ng ah, ebidensya yung nangyaring pagkawala ng pera, bakit po hindi kayo nagkaso? I mean, ah, ano sa akin yun ha, kahit na po meron kayong ah, posisyon o nasa poder kayo, nandyan kayo sa barangay, karapatan niyo po na ah, magkaso para po mabigyan liwanag, para hindi po humahaba ang kwento, para hindi po nagbibintangan ta ng ano.
Ayaw. Ganito, ma'am.
Yes po, ma'am.
Hindi ako nag... Tukoy na tukoy ko siya kumuha. Ayaw lang ng asawa ko na magulong buhay. Ang katuwiran niya, hayaan ko pera na lang.
Ma'am, hindi po totoo yung sinasabi niya.
Pero ako mabigat sa kalooban ko yan dahil yung two hundred thousand, malaking bagay sa akin yun dahil ang mga kapatid ko ay naghihirap.
O two hundred thousand na ngayon yung halaga kasi ang, ang kanina, ano po ba, Ma'am Daisy, ano, magkano ba?
Hindi, kasi kaya two hundred thousand, yung kapal ng perang puro one hundred yun, inaano ko yun, na humigit kumulang two thousand, eh labindalawang dollars na, na one hundred dollars na, puro bago na yun eh, mga kapatid ko, dumating kasi yung kapatid ko, pinagbibigyan ng mga kapatid ko ng tig isang one hundred dollars.
Ma'am, paiba-iba kasi siya. Ano ko dyan? Ano? Mayabang yan, ma'am.
Oo.
Marami ang kapatid ko. Ngayon, sa akin sila nagpalit, kaya ako nakabuo ng twelve hundred dollars.
Okay. Ah,
Kaya, kaya ang pera kong nawawala, humigit kumulang sa two hundred.
two hundred thousand. Ma'am, malaki-laking pera yan ha.
two hundred thousand. Oo, kaya nga.
Hindi, hindi birong ano yan.
Ikaw ba, mawala ng ganong pera?
Siguro, ito ma'am, ano ha, uh, Shari, uh, at this point.
Teka ma'am, teka muna po.
Oo, sige ma'am, sige ma'am.
Oh. Hindi ko siya pinuntahan. Sa loob ng isang taon, nagtago siya. Namamalengke ako, nakita ko siya. Natural ako magmalasakit doon sa pinagtatrabahuhan niya dahil yun eh, kilala ko, kaibigan ko, nakain ako doon.
Ma'am, hindi nagtatago yan.
Kaya sabi ko, Ate Helen, mag-iingat kayo sa batang yan pag nanakaw yan.
Oo.
Iskandalo niya yan.
Natural, sa bukso ng galit ko, isang taon ko siyang hindi nakita, nagtago siya. Makakapagsalita ako ng gano'n, maalala ko ang mga gano'n.
Ma'am, hindi nagtatago yan. Andoon lang.
Oo. Ma'am, ah, ano, mas maganda siguro talagang i-ano na muna natin, mas maganda na magharap-harapan kasi magkaibang punto yung ano eh.
Ay, yes, yan po ang hinahanap ko.
Opo.
Dahil pag napatunayan ko na yan ang nagnakaw, pababayaran ko dyan sa yan, yung si Lani at saka si Gloria, ano, hindi naman sila kaano-ano yun, sila ang naglulumabot.
Oo. Okay. Nandito po ngayon sa, kasi,
Samantalang ng nana, palbasa may kinalaman sa pagnanakaw.
sige. Ma'am, lalo na, lalo na ma'am, oo, i-anuhin ko lang po kayo ha, lalo na dahil kayo ay may posisyon. Yun naman din po ang ano, kon- konsehala kayo, kagawad kayo.
Yun nga po, mami. Kaya nga ako, ako yung ipakumbaba eh. May position nga ako eh. Yun ang binablackmail nila sa akin. Kaya sila
Oo.
Ma'am, hindi, ma'am, hindi gano'n.
nagpupursige na ilaban. Oo nga. Yung ang pamangkin nila, nag, naglulumagot na hindi.
N- na,
Meron ba namang nagnakaw na, ma, meron ba namang nagnakaw na umamin?
Meron bang pambablackmail na nangyayari? Ano po ba ang sina- meron ba kayong kat-
Oh, ang blackmail niya sa akin, lagi silang magre-reklamo sa barangay, lagi silang magre-reklamo sa munisipyo dahil daw ako eh, kung ako'y
Eh, ma'am, wala naman kami pambablackmail pa yun, ma'am.
Oo.
barangay tanod, ay barangay official na hindi na ako pwedeng magreklamo. Lululukin ko na lang ang sinabi sa akin kung ako ay barangay official na hindi pwede akong malaman ng mga tauhin ko na
Oh.
Sobra nga siya magsalita eh,
Oo.
nagagalit ako na,
ma'am eh.
Actually, ma'am, oh, hindi, ma'am baby.
na kailangan eh walang hiya ako. At aminin ko na lang na hindi, eh, hindi sila ang kumuha. Hindi mapagbibilang ako, hindi siya.
Oo.
Siya naman naglilinis sa kwarto at wala nang iba pang sumasalik sa kwarto ko at siya lang ang nakakaalam.
Okay. Sige. Ah, Ma'am Baby, oo, kagawad. And ito po ha, ang, ang kailangan po natin dito, eh, bigyan natin ng ah, proseso, no? Lagyan natin ng proseso yung lahat ng mga reklamo ninyo. Pati rin yung reklamo ni Ma'am Melanie. Kasi magkaiba po eh. Magkaiba po. Hindi po pwedeng tuloy-tuloy na ah, pagbibintangan ninyo sila nang wala lang. Kung meron po talaga kayong pagbibintangan, ay kung meron po talaga ebidensya at pruweba, mas mainam po talaga na kasuhan. Ah, pwede rin kayong tulungan ng Wanted sa Radyo.
Eh, isang taon na nakaraan.
Mars, oh, ayaw mo kong tawag, ayaw mo kong tawagin.
Wala akong karapatang ako idemanda mo dahil wala akong kasalanan sa iyo at lalo na si Gloria, wala akong...
Hindi. Di ba nag-usap na tayo sa, sa Sangguniang Bayan? Nag-promise na tayo sa isa't isa na tahimik na tayo pare-pareho. Kalimutan na natin yung nangyari. Di ba sabi ko, Mars, wala nang maririnig. Tapos na, kung pwede, tigilan mo na yung pagbibintang. Kasi di ba sabi naman sa'yo ni ate, noong pangunang pangyayari, kung talagang may ebidensya kayo, magpaano kayo, magpaimbestiga kayo para malaman lumabas ang katotohanan. Pero hindi mo ginawa. Tapos nung ganyan, ayaw mo pa rin kaming tigilan. Hindi nagtatago sa'yo si Ella. Kaya ang talagang hindi kayo nakikita kasi malayo naman ang bahay nyo. Kaya mo lang siya nakikita nung naglalabada siya sa iyo. Hindi siya nagtatago. Paano sabihin mo magtago sa iyo?
Mm.
At saka huwag mong sasabihin na ang pinagpagawa ng bintana ng bahay ng pamangkin ko ay galing sa pagnanakaw sa iyo. Pinadadala ng nanay yon. Dapat maayos na tayo eh.
Ah.
Wala namang problema kung naging tahimik ka na.
Mm. Either tumahimik na o talagang kasuhan. 'Di ba? Kasi uh, para para lumabas na.
Oh, ma'am, gusto, ayaw, hindi, ayaw niyang tanggapin eh na hindi siya ninakawan. Gumawa siya ng, ng ano.
Oo. Kasi ang sa akin naman yan, Shari, baka ninakawan siya talaga pero ibang tao.
Yes, attorney. Yun nga, ma'am eh. Hindi lang naman yun ang napasok sa
Hindi! Walang tao bumabalik
Hanapin natin yun.
bahay niya eh.
dito.
Oo.
Unang-una, maraming aso dito.
Ma'am, maraming tao. May, may, taga, may tagaluto siya.
Sino ang magnanakaw na tao dito?
Ma'am, marami, may mga boys siya. May mga, maraming tao.
Kundi si Marinela.
Hindi lang yun ang napasok sa bahay niya.
Mm-mm. Sandali. Nasa linya natin si Chairman Sammy Compasibo, Barangay San Juan Dos ng General Trias.
Opo.
Yes po.
Okay. Chairman Sammy?
Opo. Opo.
Ah, Kap, ano ba pwede natin gawin para mapagkasundo itong kagawad ninyo at saka si Ma'am Melanie?
Ah, ma'am, pinag, ano ko nga po yun dito para mapaayos po dito sila sa barangay, para usapin ko po sa nila.
Hindi naman yun kaya eh, ma'am.
Oh.
Ah, kasi po, ah, dumat pumunta sa akin dati si Ma'am Melanie, tsaka yung kapatid niya, sabi ko, pag-usapan na lang muna natin sa barangay dahil binalater nila.
Yun.
So, sabi ko, pag-usapan natin sa barangay, at uh, kasi meron po tayong proseso na sa tatlong patawag at hindi sila nagkasundo bago sila magpa ng reklamo.
Ma- ma'am, paano magkakasundo?
Yan.
Nagwawala nga siya.
Oh. Ah, so narinig niyo yun ha, na pagka tatlong patawag tapos hindi nagkasundo, pwedeng magkaso. Pero Kap, ang sa akin rin lang kasi merong reklamo si Kagawad Baby. Bakit hindi rin natin tugunan yun?
Opo.
Kasi ang al- mas mabigat yung allegation ha, pag nanakaw.
Opo. Ah, tulad nga po ng sinabi nila, kasi yan po eh parang nagkaayos na sila nung next year pa eh.
Mm-mm. Yes.
Hmm.
Opo.
Nagkaayos na po sila. Eh, nagtaka nga lang po ako, taka na biglang nangyari na naman yung ganyan. Wala nga po ako alam eh.
Mm-mm. Mm.
Nalaman ko na lang, pumunta sa akin yung kapatid ni, ni Lani at ganun na daw ang ginawa ni Kusala Baby.
Mm-mm.
Hin- Hiniya sa palengke, aminado naman
Mm-mm.
Uh,
siya eh.
At saka maraming nakakita kasi pa, syempre paninirang puri eh.
opo.
Yun
Hindi paninirang
Opo, opo.
naman ang ano natin, di ba?
puri yun, totoo yun.
Ngayon, ngayon po, uh, nung pumunta po sila rito, pinatawag ko po si Kusyala.
Oo.
Pinatawag ko po sila dito sa barangay, uh, nagharap po sila. Eh, eh medyo, nung sa pagharap po nila, medyo para si Kusyala, parang mainit ang ulo,
Nagwawala.
Mainit.
nagka-ano agad sila, nagka-ano silang gano'n, kaya inawat ko na po muna sila.
Oh, baka magkasakitan pa. Oo, mas uh, mahirap yun.
Opo, inawat ko po muna sila. Opo, at, at sila, ano nga po, sila Lani, pumunta raw po muna sa munisipyo.
Eh, di ba, makakapanood sa amin kung sino ang walang hiya. <laughs>
Kap!
Opo, opo.
Kap!
Oo, Kap, may tanong lang sa inyo si Ma'am
Uh,
Kap, may tanong ako sa inyo.
Melanie.
Kap,
opo, oo, oo.
nung nagharap si ate, andoon ka, sino ang nagwawala?
Oo. Oo.
Si ate o yung konsehala natin? Yung totoo lang, Kap.
Hindi, ito po, yung, hindi, yung pong kusyala natin, medyo mainit po yung ulo eh.
Oh. Oh.
Eh,
Uh, siya po yung ano kasi.
Oh, minado ang kapitan natin.
oo. Um, Ma'am Baby, ah,
Ano pagwawala? Nagsasalita lang eh, nagwawala na. Naglupasi ba ako?
O, tayo bunga nga niyan.
At ako ba naghanap? Kumuha ba ako ng itak? At ako'y nagwawala? Ganun ang nagwawala. Natural, nasagot ako.
okay.
May pwede bang siya mag...
Sige, Ma'am Baby, ganito, mukhang wala talagang patutunguhan ito na ang gusto sana natin na pag-usap eh.
Opo, ma'am. Handang-handa ako humarap. Yan ang gusto ko. At pag napatunayan ko, kaya ba nilang bayaran niyo ang pera?
Oo.
Nakuha nila.
Yon.
Dahil ang mga kapatid ko, hirap na hirap. May kapatid ako lumpo. Pwede kong ibigay sa kapatid.
Ma'am, wala naman siya ebidensya nga eh.
Nakuha ko. Kaya, kaya ba niyang bayaran?
Oo. Ma'am Baby, gusto ko rin kayong tulungan. Kaya ako, ako na mismo nagsasabi sa inyo na wag na ninyong sundin yung asawa nyo na sabi ng asawa nyo, wag magkaso. Kasi hindi po ito matatahimik kung hindi kayo magkaso.
Okay. Sige nga. Papayag ako. Kaya nga, ma'am, sabi ko nga, papayag ako, kaya ko humarap.
Oo.
Pero paninindigan ko lang, kung ang pagharap ko ay napatunayan ko yung mababayaran ba nila ako ng pera two hundred thousand?
Eh ma'am, para mabayaran po kayo, kailangan nating mapatunayan na sila nga ang kumuha. So yun po ang...
Kayang-kaya kong patunayan yan, ma'am.
Oh, yan. Okay. So hindi po ninyo kailangan patunayan dito sa Wanted sa Radyo. Doon po sa husgado. So, ang... Um, oo.
Yes, opo.
So, okay, go.
Kayang-kaya ko po.
So, eto na.
Si Mister Wenceslao Kamingay, Sangguniang Panglungsod ng General Trias Cavite.
Mm. Ayun pa, ayun pa.
Line three. Sir, magandang hapon po. Si Attorney Aina po ito. Kasama ko si Shari.
Ah, magandang hapon po.
Oo, naghahanap po sana kami ng magandang lunas dito sa hindi magandang pakikitungo at away po ng isa sa mga constituents ninyo at isang kagawad natin sa Barangay San Juan, si Ma'am Daisy.
Opo.
Oo. Ano po bang ah, intervention ang pwede natin gawin? Kasi pwede bang magharap sila ulit dyan sa inyo ah, bago sila magkaroon ng ah, doon magkatarungang pambarangay?
Ma'am, ganito po, siguro po as mandated naman po ang sanggunian ng local government code, kung may complaint po sa isang elected barangay official, ipapile po sa aming office at welcome po, open po kami kasi trabaho po talaga namin na resolvehin yung mga administrative case na pinapasa po sa amin.
Mm. Mm. Oo.
Pangalawa na yan.
Pa, ito po, meron po bang ano, may problema po ba kung pangalawa na ito? Kasi napag-ayos na sila last year. Kaya lang naulit na naman.
Opo.
So pwede another complaint ang kailangan gawin ni Ma'am Melanie.
Ah, ma'am, ah, siguro po ang may advice ko lang, mag-file talaga sila ng complaint kasi po, noong na-decision po kami noong dati, iba po ang administrasyon.
Oo. Iba. Yon. Iba rin ang cause of action.
Iba po yung nag-decide para sa kanila at nagkasundo.
Okay.
Ngayon po, iba rin po ang nakaupo. So, hindi po kami basta pwede mag-decide unless nasa amin na po yung kaso.
Okay. Sige.
Opo.
So, ganun. Tutulungan po namin ngayon si Ma'am Melanie para maihain niya.
Opo. Opo, may file sa amin.
Kasi bago na naman yung cause of action, Shari eh.
Opo.
So, yun.
Opo, opo.
Pero pati rin si Ma'am Baby, meron din kaso na gustong iakyat. Kasi pag nanakaw, magkaiba po eh. So, yun po ang punot dulo.
Opo.
Pinuntahan po namin yung asawa niya, si budget officer po ng, ang asawa niya po kasi budget officer ng, ng municipality ng General Trias.
Mm. Ah, okay. Oh.
Budget officer po.
Mm-mm.
Pinuntahan po namin siya para po hingyan, isumbong lang namin si, si Maring Baby sa kanya.
Mm. Mm-mm.
Kasi nga po, para mapangaralan niya yung asawa niya. Hindi naman po namin hangad na magkahaba-haba ng ganto.
Mm-mm. Mm-mm.
Pinuntahan po namin siya doon sa ano, tinawagan muna po siya ni Nilakap na sinabi na pupunta diyan kami.
Mm-mm.
Di alam niya po na dadating kami.
Mm-mm.
Hindi kami basta biglang dumating doon.
Mm.
Pagdating po namin doon, ang hinahanap po namin kay budget, kung tawagin po sa amin yan, budget.
Mm.
Eh, sana po tinawag niya kami break time naman. Tinawag niya kami sa isang lugar at sinabi niya na, Tena, usap tayo dito.
Oh.
Pag-usapan natin, o eh pasensya na kayo sa asawa ko, ganun, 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 ganun.
Asawa ko, ganon. Oo.
Kasi ano ako na humihingi ng pasensya. Halimbawa, ma'am, alam niyo ba ang sabi niya? Dapat hindi ka nagpapakita sa asawa ko. Maghanap ka ng ibang trabaho mo. Ang sabi po niya sa, sa amin. At pag kayo ay may narinig na sinasabi ng asawa ko tungkol sa inyo, ipasok niyo dito, ilabas niyo dito. Yun po ang sabi ng budget officer.
Ay, okay. Sige. Eh, ganito po, ano, so nandito naman si Konsehal Wenceslao Kamingay. So siya na mismo nagsabi na ina nga, ihain na nga natin yung, yung
Mhm.
Nasa ma- ano, C P U kasi.
kaso. Okay. Nasa line one natin si Marinela para tanungin natin, ba't naman, ba't ikaw ang pinagbintangan?
Ito yung pinagbibintangan talaga. Opo.
Ano ba trabaho mo doon sa kanila, Marinela? Bakit ba ikaw ang pinagbibintangan?
Kasi po ma'am, nung araw po na yun, nagpa- nagpapaalam na po ang nanay ko na aalis na sa paglalaba.
Mm. Mm.
Tapos po, kinabukasan, pinuntahan po nila ako.
Mm-mm.
Pinaglilinis po nila ako ng bahay.
Mm-hmm.
Hindi po dapat ako pupunta kundi, kundi po sila pumunta doon sa bahay. Kaya po, napa, kaya po napunta ako doon, naglinis kami, may kasama po akong isa.
Mm. Oo.
Dalawa silang naglinis.
Tapos po, kinabukasan, ano po, naglaba po po kami ng nanay ko. Kukuha po sana ako ng damit doon po sa taas.
Mm.
Kaya lang po, nakalak po yung kwarto, kaya po hindi ko na kinuha.
Mm-mm.
Tapos po, nung kinabukasan, doon niya na ho ako pinagbintangan na nawawala nga daw po.
Mm.
Nagulat na lang po ako na meron daw pong ganun nawawala.
Okay. Pero pero hindi lang ikaw ang nandoon. Marami ang pwedeng labas-pasok doon sa ano.
Marami po, marami. Marami po.
O so yan.
Nandun po yung mga anak niya.
A- ako, Shari, ang nakikita ko dito para malagyan na lang ng yung, yung matuldukan, kailangan talaga ng investigasyon para malinis rin ang pangalan ni Marinela.
Oh, ma'am. Kasi ma'am, walang katapusan.
Kasi kawawa naman yung bat.
Kawawa.
Opo, ma'am.
Marinela, ilang taong ka na ba?
twenty-two po. Pagod, pagod na pagod na rin po ako sa mga ginagawa niya,
twenty-two? O,
Ano?
pagbibintang.
oh, twenty-two years old. At saka, mahirap kasi, Shari, na ang kalaban mo o yung nagbibintang sa'yo, eh may posisyon sa gobyerno.
So, hindi po ako.
Nakakatakot yun, ha?
Opo.
Ma'am, kasi wala kaming pera.
Nakakatakot yun. O, eh, eh, yun na nga, ang ano natin, eh, ah, ako ang sinasabi ko nga kay Ma'am Baby, Ma'am Baby, nasa poder kayo, nasa posisyon kayo. Mano ba naman na talagang idaan natin sa proseso kung mapapatunayan? Kung wala naman tayong mapapatunayan, eh bigyan natin na ng tuldok.
Kahit sa, kahit sa munisipyo ako.
Tuldukan na natin. No?
Mhm.
Ah, Ma'am Melanie, anong panawagan ninyo?
Sige ma'am, nakikinig pa naman po si Konsehala, ma'am.
Oh. Ang sa akin naman, wala na dapat tayong gulo. Ang sinabi ko lang naman sa kanya, total pinatawad ko na siya.
Mm.
Sana wag nang maulit para tahimik na. Kasi nakakaawa rin naman yung bata. Hindi naman pwede mang sabihin mo na pag nakita mo, uminit ang ulo mo, aawayin mo kahit sa karamihan ng tao.
Mm. Mm.
Ma'am, hindi naman pwedeng katwiran yon.
Mm. At mapagbibintangan pa.
At pagbibintangan mo na naman at pag, at pag pangangalandakan mo sa tao na wag pagkatiwalaan. Ang nangyari, ma'am, tinanggal sa trabaho yung bata.
Ayun. Uh, isa pa, ang higit, at higit sa lahat, Shari, ano, may posisyon kasi si Ma'am Daisy. Ako kasi naging public official rin ako, no? Kung nasa posisyon ka kasi, dapat mas maingat tayo sa pananalita natin.
Yes po.
Hindi naman sa maaapi tayo rin. Merong proseso, yun ang sundin natin. Yun ang gawin natin para matuldukan, no?
Ma'am, tsaka yung kapitan namin, pinsan buo niya yan. Kasi ang buo lahat ng ano.
Mm.
Eh, yun. Ah, kaya tayo didiretso kay ah, Sir Wenceslao, kay Konsehal Wenceslao Kamingay para mabigyan nga ng mas malawak na pagsusuri at pag-intindi.
Ma'am, miski nung pong unang pinagbibintangan niya, sinakiusap po ang ate ko, yung nanay ng pinagbibint, ng pinagbibintangan na magpaimbestiga kayo.
Ano? Mm-mm. Mm-mm. Yes, oo.
Tumawag kayo ng ano, ngayon kung talagang may kasalanan, parusahan niyo kung talagang nagkasala.
Mm-mm. Mm-mm.
Ma'am, dinala nga niya yan sa pulis eh. Kinaladkad niya sa munisipyo. Pagdating sa munisipyo, gusto niya ano, ang kasuhan ng bata. Palibasa nga, katulong niya, walang nagawa. Ang sabi po ng katulong, ng pulis, nasa ano ebidensya niyo? May, meron ba kayong ebidensya na talagang ano?
Oh,
Wala naman po eh. Sabi po ng pulis, eh hindi natin siya makakasuhan kasi wala pala kayong ebidensya.
yun.
Yun po ang sabi.
Oo. Alam niyo ma'am, sige, tutulungan kayo ng Wanted sa Radyo kasi mahirap yung pabalik-balik, paulit-ulit eh.
Opo, ma'am.
Kung walang ebidensya, ah, uh, di wala.
Ma'am, ang...
Tsaka eh, huwag kayong mag-alala na k- kasi sinasabi niyo kamag-anak yung ano, yung kapitan ganito. A- ako naman nan, uh, oh, yun pala eh, yun pala eh.
Hindi naman po, hindi naman po siya kinakampihan ng kapitan.
Oo.
Kasi po, ma'am, eh, kaya lang po, ma'am, hindi siya kaya ng kapitan.
Yun nga ma'am, kaya nga po mamamagitan na rin po kami.
Oo.
Nakita niyo naman po ma'am, tumawag na po tayo ng Sangguniang
Mm.
Opo, opo.
Panlungsod ng Cavite.
Mm.
So tutulong naman po kami ma'am, okay?
Opo.
Para makapag-usap kayo ng maayos, may mga mamamagitan na po sa pag-uusap po ninyo.
Okay.
Ngayon ma'am, pag wala talaga nangyari, sampahan po kayo ng kaso. Karapatan niyo naman pong magsampahan ng kaso.
Mm.
Pero sa amin lang ma'am, kung kaya naman pong mag-usap muna kayo, pag-usapin po namin kayo ma'am.
Mm. Kasi ma'am, pag, pag hindi po siya ayaw niya makipag-usap ng ayos, ma'am.
Okay po? Kaya nga po ma'am, <laughs> ma'am, kami na pong bahala.
Oo.
May tiwala kayo sa amin,
Oo.
Opo, ma'am.
ma'am. Tama? Okay.
Mm.
Opo. Kaya nga po ako dito nagpunta.
Kami na po ang bahala, ma'am. Mamamagitan na po kami, ma'am, ha? Para po matulungan po namin kayo. Matulungan din po namin si, si Konsehala. Makapag-usap po kayo ng maayos, mami. Okay? Sige po. Mami, kausapin po namin kayo sa kabilang studio po. And then,
Opo, ma'am.
Oo.
ispa-schedule po natin to. Pasasamahan po namin kayo sa reporter po namin, ma'am. Okay po?
Opo, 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 opo.
Thank you very much, mami. Sige po.
Maraming salamat, Ma'am Melanie,
Maraming salamat po.
Marami pong salamat.
ha? Tsaka Marinela, sige, umayos ka lang dyan.
Opo.
Salamat po.
Mm-mm.
Oo, lakasan mo lang ang loob mo.
Kasi, opo, kasi ang pinoproblema ni Mami, hindi siya makapag-explain ng maayos dahil si Konsehala nga daw po ay tuloy-tuloy magsalita. So, hindi po sila nagkakaroon ng, ng give and take na pag-uusap po ba?
Yes. Chance. Oo. Mm-mm.
Yung ganun po.
Mm.
Kaya lumapit na po sa amin si Ma'am Melanie.